Tatlong lalaki kalaboso sa buy-bust operation sa Quezon City. Higit tatlong daang libong pisong halaga ng illegal na droga nasabat. Nagbabalik si Bien Manalo.
Kayo ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang inyong sasabihin ay maaaring gamitin laban sa inyo sa anumang hukuman ng Pilipinas.
Hindi na nakapalag pa ang mga lalaking ito ng sampahan ng warrant of arrest ng mga pulis matapos mahulihan ng halos tatlong kilo ng marijuana na nagkakahalaga ng three hundred sixty thousand pesos sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba ng Quezon City Police District Police Station fourteen sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City.
nine thirty to nangyari sa may Himlayan, dyan sa may Pasong Tamo. Buy-bust to. At nakuhaan yung mga suspect ng ano, uh, limang bloke or around two point five kilos ano ng marijuana.
Kinilala mga sospek na sina Dennis, kuwarenta y tres anyos, tricycle driver, Tohami, twenty-three anyos na isa ring tricycle driver, at si Angelo, labing-walo anyos na isang construction worker. Napag-alamang dati na ring nakulong sina Dennis at Tohami dahil sa pagkakasangkot sa kalakaran ng droga.
Yung isa may previous case na siya dito na may kinalaman din sa droga. Tapos uh, tinitingnan pa namin yung iba pa niyang kaso.
At nang tanungin ng mga sospek hinggil sa nagawang krimen,
Saan galing yung marijuana po?
Hindi ko alam kung kanino, sa kanila ho yun, hindi naman sa akin yun, sir.
Kukuha po kami sa kanya ng ano, ng binibenta po niya.
Na?
Yung marijuana po. Para kumita po ng ano, pera.
Kasi?
May naindilensya.
Kumuha po kami sa kanya ng ano, chongki po, marijuana po.
Ng?
Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money, personal na gamit at tablet. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.